And yo, what's up sa inyo guys? At today ay maglalaro tayo ng trumpo. Ganito lang siya gamitin guys. Ganito lang. Iikot nyo at ganito. Ganito lang po. Hintay po kayo ng minuto at okay na. Ito po. At ganito po ito paikutin. Kailangan po ng precise moment, kaya kailangan nyo pong masakto to. Pag beginners lang po kayo, eh kailangan nyo po mag-training para magawa nyo na. At pili po kayo kung asa nyo po hahawakan. Dito po ba? O hindi na? Ito, o ito, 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 o ito, o ganito ulit. Pero ako ay pipiliin ko ay ganito. At may tatlong halimbawa na paano bumato. Ako ay mahilig ng ganito, kaya marunong po ako magtrumpo. Pag ganito. At pag iba naman po, ay hindi ko po kaya dahil ang hirap. Hindi ko po sila kaya. At may dalawang klase po ako ng trumpo. Pili po kayo sa comment section kung ano ang aking gagamitin. I-check ko po bukas ang iyong mga comments. Ayun lang po. Bye!